Guys, oh, nandito kami sa tambayan ngayon.
Uy!
Pinapayos ko yung aking magandang gitara.
Libag. Libag.
Siya yung naghihilot sa akin. Ito na yung pare ko. Hinilot ka kagabi? Ayos na yung pare? Sarap yung pakiramdam, no?
Umarang siya eh.
Oh. Maganda maghilot ito eh.
Binigay ko 7,000 pare.
So, ayan, papayos ko yung ano. Magkano binayad mo?
7,000.
Ah, oh, pwede na.
Sabi naman, ha? May pera pre, oo. Magkano binigay mo? 7,000. Puta, hindi ko binigyan.
Pinapayos ko lang yung gitara ko, mga kaparot. Pinapatuno ko yan.
Oh.
Mamaya guys, magkakantahan kami mamaya. May session kami ngayon hapon. Meron kaming gig. Kaya pinaayos na namin yung aming mga instrumento.
Kakanta si ano si Pedro.
Kakanta si Don Pedro Manoloto.
Oh, pare ko.
Ayan yung ano, lead guitar talaga yan.